Magandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayong hapon mag-update lang po tayo sa ating 20 days na kamatis na basal application. So ganito na siya katangkad. Tapos may tying na gamit ang tie wire. So yun po ang magandang gamitin mga kapwa ko ka-farmers, yung tie wire, kasi hindi kagaya no sa 3-fly o 2-fly na ginagamit sa dol. Yung pangtali ng saging kasi bumigay, hindi kagaya ng tie wire, tingnan nyo, hindi siya bumigay. So ito na po no, ang simpleng pagtataying no ng kamatis. So share ko lang kung saan ko to tinatalian sa dahon mga kapwa ko ka-farmers no. So tingnan nyo yung malalaking ano niya, dahon yun po, dahon natin itatali. Tapos pagkalipas ng dalawa o ilang araw, dito na naman sa isang dahon, no, dito natin itatali. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers. So yung ganito kalawak na taniman mga kapwa ko ka-farmers, kaya din sa isang tao no, isang araw kung marunong lang siyang magtali. So mabilis lang pong talian kung alam mo na mga kapwa ko ka-farmers. So yun, maganda na po sa tingnan. Oh, kahit saan tayo iikot, pati sa talong, oh, yung taniman natin sa talong. So yun po no mga ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo ngayong hapon, yung update natin sa ating tanim na kamatis na 20 days. So may tali na po. Tinalian natin kasi pag umulan sabay ang hangin, hindi po siya bumigay o bumagsak. Kawawa naman pag bumagsak mga ka-farmers. Kasi may hindi ako natatalian kahapon dahil malakas ang ulan kagabi. Pagbalik ko, kawawa na yung tanim natin kasi bumagsak. Okay, so yun na po mga ka-farmers, may bulak na. So yun ang update natin sa ating 20 days. Makakapal na po silang tingnan, no? Matangkad na. So yung ano natin, matataas naman yung ginagawa nating tying. So yun po no mga ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo. So may tali na po sila. Isa pa ang tali natin sa ano lang, sa ano, sa dahon lang, yung malalaking dahon. So ipapasilip ko sa inyo no kung saan ko tinalian ang kamatis dito pa ka-farmers. Oh, tingnan nyo yung ano nasa, oh, ito sa dahon. Sa dahon mga kapwa ko ka-farmers, para pag may hangin hindi ma-stress no. Baka maputol pag sa dito, maputol or maano, ma-stress baka farmers or mabugbog. So mas maganda talian sa dahon. So sana nga no may matutunan po kayong idea sa ating ginagawang short video sa paggawa ng balalag sa ating taniman ng kamatis kung saan siya itatali.
Then yung gamit natin, no, tingnan nyo, papasilip ko nyo sa tie wire. So ganyan nilaso. Para mag-adjust tayo, madali lang. So may tali na. So yung mga yung namamatay at pinalitan, ito medyo maiksi pa. So ito na po. Antayin lang natin no, mga 5 araw, tatangkad na po sila. At tatalian naman natin para magandang tingnan. So yun lang po mga kapwa ko farmers ang may share ko sa inyo ngayong hapon. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Bye bye po. See you next vlog.